Huling misyon sa Veracruz, bumisita kami sa Atoyac. Ito ay isang maliit na munisipalidad na matatagpuan sa gitnang bahagi. Medyo mahaba ang video na ito, pero nagbibigay ito ng magandang ideya tungkol sa tanawin at isang sulyap sa kung ano ang itsura ng bayan.
Yo venía, pues veníamos mucho para tocar toda esta zona. Pero yo no recuerdo, yo no, yo no recuerdo haberme enterado.
Nakipagkita kami sa mga gabay namin para sa araw na sina Raul at Adrian ng alas nuwebe ng umaga.
Todo esto lo ocuparon aquí la era vapores, alambre, caballos,
Magaling ang dalawang ito, irerekomenda ko na i-check sila sa Facebook kung nagpaplanong magpunta sa lugar. Pero dinala kami nila sa isang mabilis na tour sa bayan bago kami tumuloy papunta sa magandang lambak ilog.
Y este, y parte de esa edificación, ese edificio que está, este, aquí se han encontrado
Nakakita ako ng maraming mga gusali na ganito, medyo sira-sira at parang hindi na ginagamit. Nagbigay ito sa akin ng pakiramdam na ang Atoyac ay dati nang may mas malaking populasyon at may mga komersyal na aktibidad na ngayon ay nailipat na sa ibang lugar. Wala naman akong nahanap na ebidensya na sumusuporta doon. Nagkakita ako ng isang interesting na kwento tungkol sa isang sinkhole na lumitaw noong dalawang libo at labing-anim malapit sa pinagmulan ng Ilog Atoyac. Ayon sa balita, ito raw ay kasing laki upang lamunin ang buong ilog, kaya't natuyo ito sa loob ng apatnapu't walong oras. Pati ang National Water Commission ay nagplano pang maghukay ng isang diversion canal upang ibalik ang daloy ng tubig, pero sa tingin ko, napuno nila ang sinkhole ng sediment bago pa man mangyari yon. Na-imagine ko lang na nakatira ka sa ibaba ng ilog at biglang nawawala ang tubig, tapos lubos kang malilito dahil wala naman nagsabi sa'yo kung ano ang nangyayari.
Este,
Talagang kakaibang bagay yun makita.
Ah, ya, ya.
en Atlixco
Maaaring magdulot ng nosebleed.
Pero aquí sí ya se perdieron los, se, se perdió o ya no quedó rastro de, ya no quedó rastro de la.
De la vía, de la vía no, pero más sin embargo se entiende que aquí hubo vía que
Sí. Ok.
Cantidades de veces que hacemos que se paren los turistas acá.
Sí.
Y ya de este lado está lo que es el la vía donde sí pasa el río.
El actual, ¿no?
Sí, es correcto. Ese es el viaducto túnel tren.
Mira, yo
Sí.
pero Me jala de mi mano para bajar pues, corriendo. Yo, yo no, yo no, no me acordé que había un último escaloncito. Uy, me doblo mi, mis deditos. Y este, no, me anduve malísima, con férula y todo. Y a partir de ahí, mi pie me anda dando guerra.
Isusuong namin ang mga helmet at papasok sa mga kuweba para sa unang bahagi ng tour package. Nanood ako ng maraming cave diving disaster videos, kaya hindi ako fan ng mga kuweba. Pero basta't hindi tayo pupunta sa ilalim ng tubig o dumadaan sa makikitid na bitak, hindi ito
Terminar de bajar
Ladito, ¿no?
magiging problema.
por la situación de que cuando uno se resbala, luego lo que cae es la parte del coxis. Si el coxis toca, pues se va hacia la columna vertebral, entonces te puedes apagar, le digo yo, porque
Ujú. Claro.
trabajo, yo tengo una imprenta y este, y bueno, le estoy haciendo el favor al, a la persona.
Ah, ok. Ajá.
Le dije, bueno, mire, yo voy a estar con unos turistas a las nueve de la mañana. Eh, sí, sí, es correcto.
¿El piso es tierra?
Lo que estamos caminando en, en las épocas anteriores, estamos a, vamos a citar algo referente. Más de cinco mil años este lugar era agua. Esto era un venario de agua.
Oh, ah, ok. Por eso es la forma.
Por eso la forma. Estamos en una zona, eh, aquí estamos prácticamente dentro de un venario que en aquel entonces hubo mucha agua.
Ok.
Aquí, mira, las formaciones, eh, las formaciones.
Ujú. Ya, ya.
Naglakad kami ng mga labinlimang hanggang dalawampung minuto papasok sa puso ng bundok na ito, pero ayon kay Raul, ang kuweba na ito ay mas malalim pa.
Van a sentir que está muy vistoso, muy pegajoso. Porque en estas partes es la formación de las torres.
Claro.
Kaya't wala akong pagtutol ng magdesisyon kaming magbalik ng ganun na lang.
Miren, en esta parte se alcanza a entender cómo se... Las partes salinas es... Efectivamente. Volvemos a lo mismo, es por la misma.
Pangalawang stop sa Atoyac Extreme Tour Package.
Ah, sí.
Pupunta kami para tingnan ang talon.
Ok.
Naglakad kami ng mga tatlumpung minuto sa mabatong pampang ng ilog para makarating doon. Sigurado akong mukhang kamangha-mangha ang talon na ito tuwing tag-ulan mula Hunyo hanggang Oktubre sa Veracruz. Ayon kay Roll, medyo kalmado ito sa ngayon. Wala akong dalang extra na damit pero talagang kailangan kong lumangoy bago kami umalis.
Métete en el short. Bueno, boxer. Igual, eh.
Ayan ang unang lagusan na nilabasan natin.
Sumakay kami sa likod ng pickup truck para pumunta sa huling stop ng aming Atoyac Adventure, isang coffee farm at recreation area na tinatawag na Playa Azul na nasa tabi rin ng Ilog Atoyac.
Oh, cuidado!
Corriente, nene.
Corriente, sí. Tú.
Mi amor. Ahí te voy, mi amor. Ahí te voy.
Aquí. Aquí. <laughs> Aquí.
Unas carreritas. Hay cabañas. Allá.
¿Dónde?
Para allá hay cabañas.
Cabaña.
Cabaña.
Sí, sí, sí. Otra cabaña.
¡Eh! ¡Eh! ¡Eh!
Aquí.
¡Eh! Ven, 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 ven. ¡Eh!
Ay.
Ito ang perpektong paraan para tapusin ang tour na ito at ang aking Veracruz na adventure. Miss ko na ang lugar na ito pero sa tingin ko, babalik pa ako.